Story time, story time. Ngayon guys, muli tayong nagbabalik. Akala nyo mag-gameplay ako, pero ikukwento ko lang sa inyo kung bakit ako na nawala ng napakatagal. Story, story, story. Hindi ko malilimutan experience kahit ilang araw pa lang ito. Part one. Pero yung iba ko na mga experience, mga taon na yon, mga siguro mga ano na yun eh. Ilalagay ko na lang title animation, pero hindi ko talaga in-animate to guys. Talagang ano lang. So, start na tayo guys. Ang pagkawala ng Gmail account. Eto talaga ang hindi ko malilimutan. Kahit ngayon pa lang ito nangyari. Ang pagkawala ng Gmail account ko. Bago pa mag-April ito nangyari. Hindi, March twenty ata to, March nineteen. March nineteen siguro. Sige, March nineteen na lang. <laughs> Kakasabi ko lang na hindi ko malilimutan, pero yung date nakalimutan ko. <laughs> Sige, lagay March nineteen. March nineteen nun, manonood sana ako dito sa YouTube app. Kakatapos ko lang kasi mag-M L nun. Tapos, uh, kakatapos ko lang mag-M L nun. Tapos, biglang, there is a problem signing into your account. Yun yung nakalagay. Nung sinign in ko, password. Okay, guys. So, nung in-enter na yung password, eh, ayaw naman, guys. Kasi, talagang ganun lang talaga siguro. Talagang bawi-bawian lang talaga. Pero, sa tingin ko, more or less, matalagang, matagal na yun, guys. Syempre. Talagang, talagang guys, talagang kahit ilang araw pa rin, kahit ilang buwan pa, taon, milyong-milyon, di ko makakalimutan yun kahit nasa langit na ako. De, joke lang. <laughs> At, um, masasabi ko lang sa experience ko na yun, super, super, super bad. Hindi ako makapanood ng YouTube. Puro download playlist lang napapanood ko. Paulit-ulit, di ako pa makapanood ng YouTube. Hindi ako makapag-command kay Google Assistant. Hindi ako pwedeng makapag-usap kay Google Gemini. Di, hindi ko pwedeng magamit yung aking Play Store. Yun yung pinaka-bad. At ngayon, nakagawa na ako ng bagong email. Di, same pa rin yung pangalan, pero yung password ata na iba. Ayan, yung password. Kaya ngayon, ako'y nagbabalik na sa paggagawa ng mga gaming videos. Siguro bukas uh, mag-upload ka agad tayo dito ng manok na pula kasi nawala na ako sa manok na pula eh. Um, hindi ko alam. Nawala kasi yung panga, yung ano ko, yung Nawala kasi ako sa gaming channel ko. Hindi kasi ako masyadong nakapokus. Kaya ngayon, mapokus na tayo, babalik na tayo sa paggawa ng mga gaming video. Pero syempre matatagalan pa rin yan. So that's it guys. Maraming maraming salamat sa mga nanood ng ating video for today. Maraming maraming salamat sa mga manonood nito. Muli, ako po ulit si Yuan Jepson Justiniano.
Three, three forty.
Guys, maraming salamat sa panonood.
Three, win. Detect.
Peace out.